Paunawa, ang pagsasalin ng Saligang Batas ng Pilipinas nineteen eighty-seven sa Filipino na ginamit sa video na ito ay hindi opisyal at hindi inilathala ng pamahalaan. Ito ay para sa layuning maintindihan ito sa wikang Filipino. Bagamat sinikap naming mapanatili ang tumpak at matapat na diwa ng orihinal na Ingles na teksto, maaaring may bahagyang pagkakaiba sa interpretasyon. Dagdag pa rito, ang text-to-speech A I na ginamit sa pagbasa ay maaaring magdulot ng hindi perpektong pagbigkas, maling diin, o hindi tamang intonasyon sa ilang salita. Ito ay hindi tinig ng isang aktwal na tao, at maaaring hindi ganap na tumutugma sa natural na pagsasalita. Maraming salamat po. Artikulo sampu. Pamahalaang Lokal. Seksyon isa. Ang mga teritorial at pampulitikang dibisyon ng Republika ng Pilipinas ay ang mga lalawigan, lungsod, bayan, at barangay. Magkakaroon ng mga autonomong rehiyon sa Muslim Mindanao, at sa Cordillera, gaya ng itinatadhana sa mga sumusunod na seksyon. Seksyon dalawa. Ang mga teritorial at pampulitikang dibisyon ay magtatamasa ng lokal na autonomiya. Seksyon tatlo. Magpapasa ang Kongreso ng isang kodigo ng pamahalaang lokal na magtatakda ng isang mas tumutugon at may pananagutang istruktura ng pamahalaang lokal sa pamamagitan ng sistema ng desentralisasyon na may mabisang mekanismo ng recall, inisyatiba, at reperendo, maghahati-hati sa iba't ibang unit ng pamahalaang lokal ng kanilang mga kapangyarihan, responsibilidad, at mapagkukunan, at itatakda rin nito ang kapangyarihan, responsibilidad, at yaman ng iba't ibang unit ng pamahalaang lokal, pati na ang kwalipikasyon, eleksyon, pagtatalaga at pagtanggal, termino, sahod, kapangyarihan, tungkulin, at gawain ng mga lokal na opisyal, at iba pang bagay kaugnay ng organisasyon at operasyon ng mga lokal na unit. Seksyon apat. Ang Pangulo ng Pilipinas ay may pangkalahatang supervision sa mga pamahalaang lokal. Ang mga lalawigan kaugnay ng mga lungsod at munisipalidad na sakop nito, at ang mga lungsod at munisipalidad kaugnay ng mga barangay na sakop nila, ay dapat tiyakin na ang mga gawain ng kanilang mga sangay ay naaayon sa saklaw ng kanilang kapangyarihan at tungkulin. Seksyon lima. Bawat unit ng pamahalaang lokal ay may kapangyarihang lumikha ng sarili nitong pinagkukunan ng kita at magpataw ng buwis, bayarin, at singil, alinsunod sa mga patnubay at limitasyong itatakda ng Kongreso, na naaayon sa pangunahing patakaran ng lokal na autonomiya. Ang mga buwis, bayarin, at singil ay dapat mapunta lamang sa pamahalaang lokal.
Seksyon anim. Ang mga unit ng pamahalaang lokal ay dapat magkaroon ng makatarungang bahagi ng pambansang buwis, na dapat automatikong ilabas sa kanila, ayon sa itatakda ng batas. Seksyon pito. Ang mga pamahalaang lokal ay may karapatang tumanggap ng makatarungang bahagi sa kita, mula sa paggamit at pag-unlad ng likas na yaman sa kanilang nasasakupan, ayon sa itatakda ng batas, kabilang ang direktang benepisyo para sa mga mamamayan. Seksyon walo. Ang termino ng panunungkulan ng mga halal na lokal na opisyal ay tatlong taon, maliban sa mga opisyal ng barangay na itatakda ng batas. Walang opisyal ang maaaring manungkulan ng higit sa tatlong sunod-sunod na termino. Ang kusang pagbitiw sa katungkulan sa anumang haba ng panahon, ay hindi ituturing na pagkaantala sa pagpapatuloy ng kanyang serbisyo, para sa buong termino kung saan siya ay nahalal. Seksyon siyam. Ang mga lehislatibong katawan ng pamahalaang lokal ay dapat magkaroon ng sektor na kinatawan, ayon sa itatakda ng batas. Seksyon sampu. Walang lalawigan, lungsod, bayan, o barangay ang maaaring likhain, hatiin, pagsamahin, buwagin, o baguhin ang hangganan, maliban kung naaayon sa pamantayang itinatag sa kodigo ng pamahalaang lokal, at napapailalim sa pagsang-ayon ng mayorya ng boto sa isang plebisito, sa mga unit pampulitika na direktang apektado. Seksyon labing isa. Ang Kongreso ay maaaring lumikha ng mga espesyal na subdibisyong pampulitika sa Metropolitan, na napapailalim sa isang plebisito na nakasaad sa Seksyon sampu nito, sa pamamagitan ng batas. Ang mga lungsod at munisipalidad, na bumubuo sa mga ito ay mananatili sa kanilang pangunahing autonomiya, at may karapatan sa kanilang sariling mga lokal na ehekutibo, at mga asembleya ng lehislatura. Ang jurisdiksyon ng autoridad ng Metropolitan na lilikhain dito, ay limitado sa mga pangunahing serbisyong nangangailangan ng koordinasyon. Seksyon labindalawa. Ang mga lungsod na lubos na urbanisado, at mga komponent na lungsod, na ang mga karta ay nagbabawal sa kanilang mga botante na bumoto para sa mga halal na opisyal ng probinsya, ay magiging malaya sa probinsya, ayon sa itinakda ng batas. Ang mga botante ng mga komponent na lungsod sa loob ng isang probinsya, na ang mga karta ay walang ganitong pagbabawal, ay hindi aalisan ng kanilang karapatang bumoto para sa mga halal na opisyal ng probinsya. Seksyon labintatlo. Maaaring magsama-sama, magbuklod, o magtulungan ang mga unit ng pamahalaang lokal upang pag-ugnayin ang kanilang mga gawain, serbisyo, at mga pinagkukunang yaman para sa mga layuning kapaki-pakinabang sa kanila, alinsunod sa batas. Seksyon labing-apat. Ang Pangulo ay dapat magtatag ng mga konseho sa pagpapaunlad ng rehiyon, o iba pang katulad na mga lupon, na binubuo ng mga opisyal ng pamahalaang lokal, mga pinuno ng kagawaran at iba pang tanggapan ng pamahalaan sa rehiyon, at mga kinatawan mula sa mga di pampamahalaang organisasyon.
Layunin nito ang administratibong desentralisasyon upang mapalakas ang autonomiya ng mga unit sa rehiyon, at mapabilis ang pang-ekonomiya at panlipunang paglago at pag-unlad ng mga ito. Autonomong Rehiyon. Seksyon labinlima. Magkakaroon ng mga autonomong rehiyon sa Muslim Mindanao at sa Cordillera, na binubuo ng mga lalawigan, lungsod, bayan, at mga heograpikong lugar na may magkakatulad at natatanging kasaysayan at kultura, istrukturang pang-ekonomiya at panlipunan, at iba pang kaugnay na katangian, sa loob ng balangkas ng konstitusyong ito at ng pambansang soberanya at integridad ng teritoryo ng Republika ng Pilipinas. Seksyon labing-anim. Ang Pangulo ay dapat magsagawa ng pangkalahatang supervision sa mga autonomong rehiyon upang matiyak na ang mga batas ay naipapatupad ng tapat. Seksyon labimpito. Lahat ng kapangyarihan, tungkulin, at responsibilidad na hindi ipinagkaloob ng konstitusyong ito, o ng batas sa mga autonomong rehiyon ay ilalagak sa pambansang pamahalaan. Seksyon labingwalo. Ang Kongreso ay dapat magpasa ng isang batas organiko para sa bawat autonomong rehiyon, sa tulong at pakikilahok ng isang Regional Consultative Commission, na binubuo ng mga kinatawang itatalaga ng Pangulo, mula sa listahan ng mga nominado ng multi-sectorial na mga grupo. Ang batas organiko ay dapat tumukoy sa pangunahing istruktura ng pamahalaan ng rehiyon, na binubuo ng sangay ehekutibo at lehislatibong asembleya, na kapwa dapat halal at kinatawan ng mga unit pampulitika ng rehiyon. Dapat ding magtakda ang batas organiko ng mga espesyal na hukuman, na may jurisdiction sa mga usaping personal, pampamilya, at pag-aari, alinsunod sa mga probisyon ng konstitusyon at pambansang batas. Ang paglikha ng autonomong rehiyon ay magiging epektibo kapag ito ay inaaprubahan ng nakararaming bilang ng mga boto mula sa mga nasasakupang unit sa isang plebisitong itinawag para sa layuning ito, sa kondisyon na tanging ang mga lalawigan, lungsod, at mga pook na bumoto ng pabor sa naturang plebisito lamang ang maisasama sa autonomong rehiyon. Seksyon labinsyam. Ang unang kongresong halal sa ilalim ng konstitusyong ito ay dapat magpasa ng mga batas organiko para sa mga autonomong rehiyon sa Muslim Mindanao at sa Cordillera, sa loob ng labingwalong buwan mula sa pagkakaorganisa ng dalawang kapulungan. Seksyon dalawampu. Sa loob ng saklaw ng teritoryo nito at alinsunod sa mga probisyon ng konstitusyon at pambansang batas, ang batas organiko ng autonomong rehiyon ay dapat magbigay ng kapangyarihang lehislatibo sa mga sumusunod. Isa. Organisasyong administratibo. Dalawa. Paglikha ng mga pinagkukunan ng kita. Tatlo. Katutubong lupain at likas na yaman.
Apat. Personal, pampamilya, at pag-aaring ugnayan. Lima. Pagpaplano at pag-unlad ng rehiyong urban at rural. Anim. Pang-ekonomiya, panlipunan, at pag-unlad ng turismo. Pito. Mga patakaran sa edukasyon. Walo. Pangangalaga at pagpapaunlad ng pamana ng kultura. At siyam, iba pang bagay na maaaring pahintulutan ng batas para sa pagtataguyod ng kapakanan ng mga mamamayan ng rehiyon. Seksyon dalawampu't isa. Ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa loob ng rehiyon ay responsibilidad ng mga lokal na ahensyang pulisya na dapat itatag, panatilihin, pangasiwaan, at gamitin alinsunod sa mga naaangkop na batas. Ang pagtatanggol at seguridad ng rehiyon ay responsibilidad ng pambansang pamahalaan.